Walang pinatatawad ang rabbies. Sa sandaling lumitaw ang mga sintomas nito, wala nang makapipigil sa impeksyon. Hindi biro ang mapait na katotohanang may isang Pilipinong namamatay araw-araw dahil sa kagat ng asong ulol. Marami sa mga ito, lalo na sa probinsya, ay lumapit muna sa albularyo o sa supsop, naniwala sa bawang at batong buhay na wala namang bisa laban sa rabbies. Nang maalala nilang tumakbo sa doktor, huli na ang lahat. Ang rabbies ay makukuha mula sa isang virus na taglay ng laway ng isang hayop na may rabbies. At ang buong takbo ng pamiminsala nito ay nahahati sa tatlong yugto. Ang unang yugto ay nagsisimula kasabay ng pagpasok ng virus sa loob ng katawan dahil sa kagat ng isang hayop na may rabbies. O di kaya'y paghimod nito sa sariwang sugat ng tao. Hugis bala ang virus na ito at ganito kung umatake. Kumakapit ang virus sa malusog na nerve cell at siya'y tinatanggap nito. Pagdating niya sa loob, ito'y agad-agad nagpaparami kasabay ng walang habas na pamiminsala. Di magtatagal, iiwanan ng bagong pulutong na ito ang kumupkop sa kanila para maghanap ng bagong makakapitan. Sa bilis na tatlong milimetro bawat oras, ang virus ay tahimik na nagpaparami at gumagapang hanggang makarating sa utak ng walang kamalay-malay na biktima. Sa nobenta porsyento ng kaso, ito'y tumatagal ng dalawampu hanggang siyamnapung araw. Mula naman sa utak, ang virus ay lalakbay at hindi na mapipigilan ang pagkalat at pinsala na ihahatid nito sa iba pang parte ng katawan.
Sa pangalawang yugto, ang biktima ay makakaramdam na ng pagbabago, gaya ng panghahapdi at pamamanhid sa dako ng sugat, bagamat ito'y magaling o pagaling na. Sakit ng ulo at lagnat, animoy naitrangkaso. Magpapamalas din ang biktima ng lungkot o pagkabalisa. Ang biktima ng rabbies ay nangangailangan ng kakaibang pangangalaga. Ang pasyente ay ibinubukod upang mabawasan ang panganib o pinsala sa iba bunga ng karahasan. Ang kanyang kwarto, mapa-ospital o tahanan man, ay kailangang madilim at tahimik upang huwag madagdagan ang kanyang pangamba. Makakabuti kung itago muna sa kanilang paningin ang tubig at iba pang likido. Ang pag-apaw ng emosyon ay maaaring palubhain ng labis na kakulangan sa tulog. At kahit sa napakaliit na bagay, ang maaaring maging reaksyon nila ay matinding inis, takot at karahasan. Ganunpaman, may diwa sila sa kanilang pakikipag-usap at maaari silang pagpayuhan at umayon sa mga bilin ng doktor. Gayon may nararamdaman na nila na napipinto ang kanilang kamatayan. Makakabuti sa pasyente kung may kapamilyang makakaniig sa mga sandaling ito. May mga pagkakat sapagkat imposibleng uminom. Makakaranas din siya ng hirap sa paghinga at paglunok at pakiramdam niya'y sinasakal. Mamumuo ang plema sa kanyang bibig at lalamunan at ito'y sisikapin niyang idura at iubo upang lumuwag ang paghinga. Pahiran ng tissue paper ang sobrang uhog at plema at itapon ng maingat sa isang basurahan. Maging maingat din sa pagtapon ng natirang pagkain ng may sakit at huwag hayaan makain ng ibang tao o hayop. Lahat ng katulong sa mahahati siya sa paghahalinhinan ng kapusukan at hinahon. Sa huli, unti-unting mapaparalisa ang kanyang katawan hanggang mawalan ng pakiramdam at malagutan ng hininga.
Ang silid na kinamatayan ay kailangang linisin ng lubos at gamitan ng disinfectant. Tandaan na nakakalipat ang virus sa pamamagitan ng laway, kung kaya may panganib lamang sa pakikipaghalikan ng lips to lips at hindi sa simpleng hipo o haplos. Nasa panganib din ang mga kumatay at humawak ng kontaminadong karne, lalo na ang mga kumain ng half-cooked na laman o utak ng asong ulol. Para sa mga nakagat ng aso, ang wastong paraan ng pag-iwas sa rabbies ay sa maagap na paglalapat ng lunas. Kung maaari, sa kapagkarakang siya'y makagat. Ang sugat ay dapat hugasang mabuti ng sabon sa dumadaloy na tubig ng lima hanggang sampung minuto upang maalis ang laway ng nakakagat na aso. Pagkatapos ay pahiran ng tintura de yodo ang sugat at isugod ang biktima sa pinakamalapit na ospital, health center o animal bite treatment center. Ang doktor ang magpapasya kung kailangang bakunahan ang nakagat at kung anong klaseng bakuna ang gagamitin upang maagapan ang impeksyon. Depende sa pagsusuri ng doktor, maaari din siyang bigyan ng iniksyon laban sa tetanus. Samantala, ang asong nakakagat ay kailangang mahuli at italing mabuti o ikulong at obserbahan ng labing apat na araw. May mga palatandaan ng hayop na may rabbies, gaya ng kapansin-pansing pagbabago ng ugali, tulad ng pagiging biglang matamlay o di kaya'y biglang babagsik. Kapuna-puna rin ang pagiging balisa ng aso. Bantayan din ang panlilisik ng mga mata. Minsan ito'y parang manhid sa sakit at sobra sa lakas. Kakagatin ito kahit anong bagay, gaya ng kulungan, hanggang sa magkasugat-sugat ang kanyang gilagid. Mapapansin din sa mga sumusunod pang mga araw ang sobrang paglalaway ng aso dahil sa pagkaparalisa ng kalamnan ng panga at lalamunan. Sa kalaunan, ang buong kalamnan ay mapaparalisa hanggang sa mamatay. Ang asong magpakita ng ganitong mga palatandaan ay kailangang isakripisyo agad ng may-ari upang maipasuri ang utak nito. Madaling pagkasyahin ang buong tuta sa isang plastic bag.
Subalit, kung ang aso ay malaki na, kinakailangang pugutin ng maingat ang ulo nito. Ang maatasang gumawa nito ay dapat gumamit ng panakip sa mata, ilong at bibig, kasama ng guwantes at kapote bilang proteksyon sa talsik ng dugo at laway na maaring may taglay na rabbies. Ibalot ang buong ulo sa makapal na plastic bag at ipaloob sa isang styrofoam chest na may sapat na yelo para sa biyahe patungong laboratorio. Narito ang listahan ng mga laboratorio na maaring pagdalhan ng mga ipasusuring aso. Ang rabbies ay matagal nang namiminsala ng tao. May katibayan na sa Mesopotamia, may apat na libong taon na ngayon ang nakakalipas, ang may-ari ng nakakagat na asong ulol ay pinaparusahan. Noon pa man, malinaw na na ang pinakamabisang pamuksa sa salot na ito ay ang responsableng pag-aalaga ng aso. Ang pinakaunang hakbang patungo sa mabisang proteksyon laban sa rabbies ay isinagawa noong eighteen eighty-five. Nadiskubre ng siyentipikong Pranses na si Louis Pasteur ang bisa ng bakuna, ang paggamit ng kaunti at pinahinang virus upang palakasin ang depensa ng biktima laban sa sakit na dulot ng virus na yun. Sa ganitong paraan, nasagip sa kauna-unahang pagkakataon ang buhay ng isang batang nakagat ng asong may rabbies. Mula noon, ang paraang ito na patuloy na pinaghuhusay ay ginagamit sa buong mundo upang maagapan at mapuksa ang rabbies.
Nagbabakuna kami ng aso in the hope na i-break yung uh, dog-to-man transmission. Ang target namin, makabakuna ng eighty percent ng dog population.
Nire-require po namin lahat yan, yung may aso rito na dapat ma-injeksyonan para kung magkaroon ng problema, hindi po masyadong uh, malaki ang magiging problema na may-ari ng aso at yung makakagat ng aso.
Sa ngayon, ang tinatayang gastusin para sa isang taong nakagat ng aso ay mahigit sa apat na libong piso para sa simpleng kagat at maaaring umabot ng dalawamput apat na libong piso kung ang kagat ay sa mukha, leeg o malapit sa ulo. Samantala, wala pang singkwenta pesos ang halaga ng bakuna para sa kaligtasan ng alagang aso.
Usually, yung mga barangay captains, uh, sila mga nagtatawag sa mga komunidad, mga tao, na dalhin ang aso nila dun sa vaccination site. Usually, ang mga vaccination site namin, malapit din doon sa mga bahay-bahay.
Meron po tayong municipal ordinance at meron po kaming mga B H W na siya pong nagkakandak ng information and education campaign tungkol po sa anti-rabies. At ito po ang ginagamit namin upang magkaroon ng aral at uh, kaalaman ang mga may-ari ng aso na sila ay merong mga responsibilidad.
Taon-taon naman to eh, na dinadala namin to dito.
Panigurado lang ba? Baka makakagat ba? At least, safety ka doon.
Unang-una, sa wastong pag-aalaga ng aso, pababakunahan yung aso mo. Pangalawa, itatali o ibibigyan siya ng magandang kulungan at malinis. Aalagaan siya, bibigyan ng wastong pagkain at tubig at paliliguan. Yun lang ang mga wastong pag-aalaga.
Ang Bureau of Animal Industry ay handang-handang sumuporta sa inisyatiba ng mga komunidad tungo sa pagpuksa ng rabbies. At ang pinakasusi rito ay ang wastong pag-aalaga ng aso.
Kung hindi po nila kayang gampanan ang responsibilidad ng pangangalaga ng mga aso o anumang hayop na maaaring makapinsala, eh mas mabuti pa pong wag na silang mag-alaga.
Sa ngayon, mahigit sa anim na pung bansa na ang nag-ulat ng lubos na kaligtasan sa rabbies. Kabilang dito ang Japan, Malaysia, Taiwan at Australia. Ito'y makakamit rin natin kung tayo'y tutulad sa kanilang puspusan at taunang pagbabakuna ng kanilang mga alagang hayop at kung hindi natin hayaang gumala-gala ang ating mga aso. Sa madaling sabi, kung tayo'y magiging responsible pet owners. Dapat nating tandaan na ang rabbies ay isang sakit na hindi likas sa tao. Kung maagapan ito sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng wastong impormasyon tungkol sa rabbies at sa tamang pangangalaga ng hayop at kapaligiran, walang kailangang dumanas ng kalunos-lunos na kapalaran na idinudulot ng salot na ito.